Magandang gabi, mga friendship, at andito na naman tayo sa ano, sa aming pamamahay. Magandang gabi sa lahat, mga nanonood sa akin. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa lahat, anumang sulok ng mundo. Eto, magluluto tayo ng palaka. Ayan. Na ang ano dito sa amin, Ilocano, eh, pinipianan. Magluluto tayo ng pinipianan na palaka. Ito ang ingredients natin. Siyempre, ang number one ingredients ay, siyempre, palaka. Ayan, kakukuha ko lang kanina. Ayan. Napakalaki. Tapos, etong kamyas, bawang, paminta, dahon ng ito, nakalimutan ko na. Tsaka luya. Yan, tanglad pala. Ito, tanglad. Yan. At tsaka, aswete. Ito, aswete natin. Stock natin. Baka 5 years na to eh, na naka-stock. Ngayon lang natin uli gagamitin. At saka magluluto tayo pa ng isang ingredients na bigas. Sige, panoorin nyo ako. Ngayon, magluluto na tayo ng bigas. Iluluto natin dito sa palayok na walang tubig. Yan. Medyo basa yung ano, panlagyanan natin kanina. Ito yung nagpapasarap sa ating lutuin. Yan. Dahil konti lang yung palaka natin, kaya konti rin ang ano natin, lulutuin. Halo-haluin lang natin yung bigas hanggang mag-brown. Halo-halo. Yan. Ganito ang magluto ng pinipianan. Ito kasi yung ano, isa sa nagpapasarap sa lutuin ng pinipianan na gawa dito sa ng mga Ilocano dito sa Abra. Yan. Hayaan nating mag-brown. Yan. Ayan, mga friendship, nangingitim na. Nagbra-brownies na pala. <laughs> Yan, malapit na. Halos pwede na, pero dagdagan natin ng ano, iluluto muna natin ng kaunti. Yan. Malapit na to.
Yan. Ito kasi yung nagpapabango. Sarap to. Yan. Mga friendship, pwedeng pwede na. O, tignan nyo. O, ganyan ang kulay. Tsaka, amuyin nyo. O, amuyin nyo. Bango-bango. Okay, pwede nating tanggalin. Tapos, punta na tayo dito sa ano. Ayan. Ouch, ang init. Ouch. Ayan, nilagay na natin dito. Oh. Yung ano, dahil wala kami panggiling, didikdikin natin ngayon. Ito, tagal na to, mga 10 years na sa akin to. Gamit ko na ganito. Yan, dikdikin natin. Dikdikin natin hanggang maging pulbo yung karamihan. Dikdik, dikdik. Yan. Mga friendship, dahil pagod na ako, eto, aking anak na dalaga na si Divine. Yan. Siya na ang pumalit sa akin. <laughs> Yan, malapit na. Malapit na. Ayun. Oh, ayos na. Lalagay na natin dito. Sasalin na natin. Ayan. Ubos na. Yan. Pwede na natin. Mga friendship, unahin natin itong kaldero o di kaya kaserola, patuyuin natin hanggang matanggal yung tubig. Tapos, malapit na. Tapos, lalagay tayo ng tamika. Ay, este, manteca. Oh. Hindi natin papakita yung pangalan, pero baka naman. <laughs> Yan. Lagay tayo ng kaunti lang. Parang isang sandok lang na manteca. Gagamitin natin sa panggigisa ng itong luya. Igisa natin yung luya. Tapos itong bawang. Tapos itong paminta. Tabi muna natin yung mga kamyas na ibang rekado. Yan. Igisa natin yan.
Yan, gisa, gisa, gisa. Tapos, pag nagisa na natin, alam na natin na naluto na yung mga bawang dahil sa amoy, mabango. Ilalagay na natin ngayon yung palaka natin. Yan, lahat na. Yan. Wow, ang ganda ng tunog. Yan. Ganda ng tunog. Yan. Tapos, patuyuin natin ng ilang sandali para matanggal yung tubig niya, tubig ng palaka. Ngayon, dadagdagan na natin ng bagoong. Kahit ano, ito pala, dahil konti lang, lalagyan natin ng isang takip lang ng bagoong. Pantanggal lang ng lansa. Tapos, haluin natin. Pero, dahan-dahan lang kasi baka madurog yung palaka natin kasi madali lang tumaluto. Yan. Pang isa na para pangtanggal ng ano, lansa. Ayan. Uy, sarap-sarap niyan. Ayun. Dahil ano na, pagka wala ng ano, tubig, ilalagay na natin yung aswete natin. Yan. Lalagay na natin para masigurado hindi na tayo gumamit ng strainer. Matatansya naman natin kung may sasama na ano, na buto ng ano, aswete. Kung hindi naman, kung hindi kasi kayo sanay, ganyan. Ito yung natutunan ko noong bata ako, nung nagluluto kami, nung tinuturuan pa ako ng nanay. Noong grade 2. Nagluluto. Kinder pa lang ako, nagluluto na ako eh. Oo, promise, totoo yun. Kinder pa lang ako, naturuan ako magluto ng kanin. Yan. Tapos, pakuluan natin ng ilang minuto. Ngayong kumukulo na, ilagay na natin yung tubig. Yan. Isang tabo, dagdagan natin. Dagdagan natin ng kaunti. Yan. Tapos, ang gawin natin, ilalagay na natin yung tanglad. Dahon ng tanglad. Ayan.
Halo ng kaunti. Makikita naman natin kung kulang yung sabaw. Ayan, pwede na, pwede na yan. Sabaw. Tapos, pakuluan natin ng ilang minuto. Yan. Depende kasi sa apoy. Kung malakas yung apoy mo, madaling kumulo. Yan. Hintayin natin ng ilang minuto. So, ayan, mga friendship. Nag-uumpisa ng kumukulo. Doon sa gilid. Yan. Nag-uumpisa na. Ilagay na natin ngayon yung giniling natin na bigas. Yan. Lagay na natin. Ganyan. Paglagay natin yung giniling natin na bigas. Tapos, tabi natin. Tapos, haluin ng konti. Ayan, kumukulo na. Kasi pag sobrang ano na kasi, pag kumukulo na tapos tsaka natin ilagay, madudurog pa. O di kaya yung baka madurog. Ayan, kumukulo na. Yan. Haluin natin ng dahan-dahan hanggang maluto yung bigas na dinurog natin o di kaya giniling. Yan. Yan. Ganda na ng kulo. Yan. Hindi pa natin natimplahan to, kaya dadagdagan natin ng asin. Ito. Lagyan natin ng asin. Kasi alam naman natin kung gaano karami yung tubig at saka yung ay, o di kaya yung sabaw, kaya tansyahin natin yung asin. Yan. Ngayon, lagyan natin ng kaunting Ajinomoto. Pwede ring hindi, pwede ring pwede, ay pwede ring lagyan. Ayan. Lagyan na natin. Tapos, takpan natin. Ay, hindi na. Kasi, lalagay na natin yung kamyas. Ayan. Yan. Antayin natin maluto yung kamyas. Mas masarap kung mas marami yung kamyas para mas maasim. Parang ako, maasim pa. <laughs> Oy, biro lang. Mga friendship, biro lang. Oh, doon sa gilid. Yan. Nag-uumpisa na. Ilagay na natin ngayon yung giniling natin na bigas.
Yan. Lagay na natin. Ganyan. Paglagay natin yung giniling natin na bigas. Tapos, itabi natin. Tapos, haluin ng konti. Ayan, kumukulo na. Kasi pag sobrang ano na kasi, pag kumukulo na tapos tsaka natin ilagay, madudurog pa. O di kaya baka madurog. Ayan, kumukulo na. Ayan, haluin natin ng dahan-dahan hanggang maluto yung bigas na dinurog natin o di kaya giniling. Yan. Yan. Ganda na ng kulo. Yan. Hindi pa natin natimplahan to, kaya dadagdagan natin ng asin. Ito. Lagyan natin ng asin. Kasi alam naman natin kung gaano karami yung tubig at saka yung ay, o di kaya yung sabaw, kaya tansyahin natin yung asin. Yan. Ngayon, lagyan natin ng kaunting Ajinomoto. Pwede ring hindi, pwede ring pwede, ay pwede ring lagyan. Ayan. Lagyan na natin. Tapos, takpan natin. Ay, hindi na. Kasi, lalagay na natin yung kamyas. Ayan. Yan. Antayin natin maluto yung kamyas. Mas masarap kung mas marami yung kamyas para mas maasim. Parang ako, maasim pa. <laughs> Oy, biro lang. Mga friendship, biro lang. Oh. Pagkalipas ng ilang minuto, pag naluto na yung nadurog na o di kaya nadikdik na bigas na niluto natin, tikman natin para malaman natin. Yan. Pwede na. Yan. Tapos, hanguin na natin. Ganito. Yan. Hanguin na natin. Yan.
Yan. Naluto na. Yan. Tignan nyo yung ano, nadurog na bigas. Malapot na yung sabaw. Hindi na gaanong malabnaw dahil doon sa bigas na niluto natin. Yan. Pwede rin itong gamitin sa lutuin to. Pag wala kayong palaka, pwede rin ito sa manok. Pwede ito sa manok pag wala kayong palaka. Ayan. Uy, sarap-sarap niyan. Yan. Play. So, mga friendship, ito na yung niluto natin. Pinipyanan na palaka. Tikman natin. Ang bango, naamoy natin yung luya, yung bawang, at saka yung paminta. Sarap. Tsaka malapot yung ano, sabaw. Oh, sarap. Subukan nyo talaga to. Kung wala kayong palaka, subukan nyo sa manok.
Kumusta?
Masarap ito. Promise.
Kung hindi ka gaano magaling, daanin mo sa effort.
Ano ka ba? Hindi ah.
Alam ko naman yun eh.
Sarap.
Nakuha ko sa looks ko. Ganun pa man, umaasa sa akin ang mga tao.
Tamang-tama lang yung timpla ko.
Kaya kailangan ko pa rin galingan ang trabaho ko.
Yum yum. At saka, maraming salamat sa inyo, sa aking pagsubaybay, sa inyong panonood.
Puntahan ko yung witness, Mr. Armand Chang.
Sana mag-subscribe kayo, mag-like and share. Please naman, ako'y nakikiusap na. O sige, paalam!
Ayan, iniisnab mo na naman ako eh.